Okay. O mga boss, napakahirap talaga paintindihin ang mga tao. Sobra. Pag walang trabaho, nagtatanong, "Mandirigma, wala ba tayong trabaho? Wala ba tayong hakot?" Ngayon, pag mayroong trabaho, bigyan mo ng trabaho, nagrereklamo. Hindi mo talaga maintindihan, mga boss idol, ang mga tao ngayon. Sobra. Pagbigyan mo ng trabaho, nagrereklamo. Ano ba talaga ang pakay ninyo? Pag walang trabaho, tatanong kayo, "Mandirigma, wala ba tayong trabaho?" Ngayon, bibigyan ko kayo ng trabaho, rereklamo kayo. Hindi kayo maintindihan talaga, mga boss. Nakakadismaya kayo. Totoo lang, nakakadismaya kayo. Hindi ko kayo maintindihan kung ano talaga ang pakay ninyo. Bibigyan kayo ng trabaho, rereklamo kayo. Tapos ngayon, si Mandirigma magbigay ng trabaho, reklamo kayo. Dapat nga magpasalamat kayo. Matuto kayong makontento, magpasalamat kayo na meron kayong biyaya na dumating sa inyo. Dapat pasalamatan yung ganun eh. Diba? Tama? Na-high blood ako eh. Na-high blood, nakadismaya kayo. Tama ng video-video na yan. Tama na. Na-high blood ako. <laughs> Tama na. Patay mo na yan. High blood lang ako talaga. Okay na.
Nakakabwisit.
Patay mo na.